Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Batid ng lahat kung gaano kalakas ang mga binatilyong duko dahil naipamalas na ito ng mga duko doon sa mga nagdaang labanan. Ngunit hindi din maikaila na may kakaibang kalakasan din ang mga batang paslit, lalo na itong si Akiko at ang kanilang mga panabong. Batid ng lahat na kayang tapatan ang lakas ng mga duko at galing ng mga ito ng batang paslit, o maaring higitan pa nga ito. Kaya lalong nasasabik ang lahat sa magaganap na bakbakan ng mga manok at bakbakan ng mga usal. Pagdating nila ni Nanay Candida doon sa may sabungan, ayon sa mga amaranhig na bantay doon sa pasukan, nandoon na sa loob ng sabungan ang mga binatilyong duko at ang dalawang matandang amaranhig, kasama na din ang mga bisita nito na galing sa iba't ibang lugar. Wika nitong si Nanay Candida. Kung ganon, mas maaga palang gumayak ang mga binatilyong duko kumpara sa atin. Mukhang mas nasasabik pa nga ang mga ito. <laughs> Ngunit nang akmang tumapak na si Nanay Candida sa pasukan ng sabungan, biglang nakakaramdam ito ng kakaibang mga pangitain at presensya. Agad na napapamura na ang matandang babaylan at bulong-bulong nito na inaabisuhan agad ang lahat ng mga kasamahan nito na huminto na muna sa kanilang pagpasok. <laughs> Minaliit kami ng mga binatilyong duko na ito. <laughs> Tanong naman agad nitong si Lucas na sobrang nagtaka kung bakit biglang tumigil itong si Nanay Candida sa pagpasok doon sa loob ng sabungan. Bakit, Nanay Candida? May problema ba?
Agad na wikang sagot naman ng babaylan. Kailangan ko lamang na wasakin ang inilatag ng mga binatilyong duko. Sigurado akong mga binatilyong duko ang may kagagawan sa mga usal na nakalatag sa paligid ng pasukan ng sabungan na ito. Mukhang ginawa nila ito kanina pa para maharangan ang ating gagawin na mga usal kung sakali sa oras ng pasabong. <laughs> Napakagandang plano. Ngunit hindi ako ganun kahina para hindi ko mapansin at maramdaman agad ang mga ito. <laughs> Kaya pala, mas nauna ang mga ito sa atin dahil may binabalak na pala ang mga binatilyong ito. Talagang pinaghandaan nila ang ating grupo. <laughs> Agad naman na dumura-dura itong si Nanay Candida at nagbato ng mga usal. May mga ginagawang usal at mga ibinabato na orasyon din ang matandang babaylan hanggang sa tuluyan ng nawasak na ito ng tuluyan itong si Nanay Candida. Pagkatapos muling wika ng babaylan doon sa kanyang mga kasamahan. Tara na! Pumasok na tayo ng tuluyan doon sa loob. Nawasak ko na ang kanilang mga ginagawa at inilatag na mga usal. <laughs> At pagkatapos tuloy-tuloy na ang mga ito sa pagpasok hanggang sa makaupo ang mga ito doon sa gilid ng luna. Samantalang sina Lucas at Luis naman at ang dalawang mananabong na sina Carding at Magno, sobrang napahanga ang mga ito kay Nanay Candida dahil maging sila wala silang anumang naramdaman na kakaiba. Mabuti na lamang at kasama nila itong si Nanay Candida dahil kapag nagkataon na wala ang matandang babaylan, maaaring naharangan na ang kanilang mga usal. Ilang sandali pa, dumating na din doon ang halos lahat ng mga mananabong na sobrang nasasabik at makasaksi ng umaatikabong bakbakan ng mga mababangis na mga panabong hanggang sa pumasok na sa loob ng luna sina Bukan at Akoy at muling nagpapasalamat ang mga ito sa lahat. Sa gilid ng luna, ipinapakita na din ng dalawang matandang amaranhig ang papremyo sa magiging kampyon. Nandoon ang mga ginto at ang mga kagamitan na galing pa sa mga ninuno ng mga ito. Nandoon din ang isang bagay na ninanais at inaasam ni Nanay Candida na magagamit niya sa kanyang panibagong misyon ng kanyang buhay. Nanlaki ang mga mata ng lahat At karamihan sa mga natatalo, naghihinayang ang mga ito dahil wala na silang pagkakataon para maangkin pa nila ang mga bagay na ito. Gayon pa man, masaya na din ang mga ito na masilayan nila ang mga bagay na ito at nagiging parte ng pasabong. Binabantayan din ang kayamanan ng mga amaranhig ng 10 pinakamalakas na mga mandirigmang amaranhig nila ni Bukan at Akoy. Wika nitong si Bukan. Sa muli, nais kong magpapasalamat sa lahat ng mga dumalo at sumali sa paligsahan sa taon na ito. Sa aking mga tauhan at mga kasamahan na handang ibuwis ang sariling mga buhay para lamang matagumpay ang pasabong ngayong taon. Lalo na din sa lahat ng mga naging kaibigan ng aming angkan, ang mga kasali sa pasabong na tumulong para labanan, para maitaboy ang mga gustong manggugulo at mahuli ang mga ito. Hindi ko na kayo maisa-isa pa. Ngayon, dumating na din ang huling araw ng pasabong at binabati ko ang lahat ng mga sumasali, ang mga nanalo at mga natalo, lalo na ang dalawang grupong ito na nakapasok sa huling yugto para maghaharap sa kampyonato. Ang dalawang malakas na grupo na kinabibilangan ng mga binatiyong duko galing sa lugar ng Mindanao at ng grupo nila ni Nanay Candida. Ang dalawang kahangahangang bata galing naman sa lugar at isla ng Siquijor. Palakpakan natin ang lahat ng mga magigiting na ito. Agad naman na umingay ang kaloob-looban ng sabungan dahil sa masigarbong palakpakan ng mga taong nandoon at lahat ng mga kasali sa pasabong, pati ang mga amaranhig na mga bantay. Pumapalakpak din ang mga ito dahil sa paghanga sa dalawang grupo. Muling wika nitong si Bukan. Simulan na natin ang huling yugto. Tulad sa mga nakaraang mga laban, walang pagbabawal sa paggamit ng mga usal. Basta para lamang sa mga manok at sa loob ng luna ang epekto ng mga usal. Nang lumabas na ang dalawang mga matandang amaranhig, inihanda na ng mga ito ang kani-kanilang mga panabong na mga manok at tulad ng dati, sabik na sabik na naman ang dalawang mga batang paslit sa magaganap na sultada habang bitbit ng mga ito ang kanilang gagamitin na mga panabong. Nakapagpasya na din ang grupo nila ni Nanay Candida na gamitin nila ngayon ang isang manok na pagmamay-ari nitong si Magno at Carding.
Ito ang una nilang isasabak sa sultada. Ang kulay banugon na manok na galing pa sa mga ninuno ng mga angkan nila ni Magno. Hindi muna magagamit kasi ng mga ito ang isa pang manok ng mga ito dahil sa matinding pinsalang natamo doon sa nagdaang laban. Ilang sandali pa, habang naghanda na ang lahat, nagpupustahan na din at umingay na din ang buong paligid ng sabungan dahil huling laban na ito. Ipinusta na halos lahat ng mga sugarol at mga mananabong ang kanilang daladalang mga pera. Kulay puti naman ang bitbit ng isa doon sa mga binatilyong duko na nandoon na sa gilid ng luna at naghihintay na lamang ng abiso. Wika naman itong si Nanay Candida sa dalawang mga apo. Ipanalo ninyo agad ang mga sultada, apo. Lalo na ikaw, Akiko. Kailangan natin na makakalamang agad. Kailangan na walang ibibigay na pagkakataon sa mga binatilyong duko. Akiko, alam mo na ang mga dapat mong gagawin. Kailangan na gamitin mo ang iyong gabay. Nang makapasok na ang dalawang mga batang paslit doon sa loob ng luna, makikita mo pa rin sa mga pagmumukha ng mga ito ang sobrang saya at pagkasabik na parang walang pakialam ang mga ito doon sa kanilang makakaharap na mga binatilyong duko. Samantalang ang mga binatilyong duko, nagsimulang maglatag na ang mga ito ng mga usal. Napapamura din ang pinuno ng mga ito nang mapagtanto na nawasak ng grupo nila ni Nanay Candida ang kanilang inilatag na mga usal doon sa pasukan ng sabungan. Kaya ngayon, gumawa agad ito ng panibagong paraan para makapagbaon ang mga ito ng mas malalakas na mga usal pangkarga sa kanilang panabong na kulay puti. Ilang sandali pa, bitbit naman nila ni Akiko at Abo ang manok na pagmamay-ari nila ni Carding at Magno, ang manok na kulay banugon. Samantalang sina Nanay Candida, kasama na sina Lolo Agaton, ang grupo ng misyonaryo, sina Botyok at Buno, nakipagpustahan na din ang mga ito. Kahit kasi na manok nila ni Carding at Magno ang gagamitin sa unang sultada, malaki pa rin ang pagtitiwala nitong si Nanay Candida na manalo pa rin ang manok na ito.
Ang mga matatandang gibong naman, nakipagpustahan na din ang mga ito. Ngunit ang ibang grupong mga mananabong, kabilang na ang grupo nila ni Don Telmo, nagpasya ang mga ito na doon pumusta sa mga binatilyong duko. Dahil kahit nabatid ng mga ito na malakas din ang kakayahan at napahanga ang mga ito sa karunungan ng dalawang mga batang paslit, talagang napakalakas din ng mga binatilyong duko. Ilang sandali pa, habang nandoon na sa loob ng luna ang bawat kalahok, inaabisuhan na ang magkabilang panig na ihanda na ng mga ito ang kanilang mga panabong at pagtutukain na ang mga ito. Habang nandoon sa gitna sina Akiko, Abo at ang dalawang mga binatilyong duko na may dala sa kanilang panabong na ugis, napakatalim ang pagkatitig ng dalawang mga binatilyo doon sa batang si Akiko. Ang isa sa dalawang mga binatilyong duko ay ang natalo nitong si Akiko doon sa Bunong Braso kagabi. Nakakaramdam agad ng kakaibang pamamanhid sa buong katawan sina Akiko at Abo. Napakiwari ng dalawang mga batang paslit, may mga usal na tumama sa kanila. Hindi sa mga manok, kundi sa kanila mismo, na parang pinapahina ang kanilang sistema para hindi nila magagamit ng husto ang kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal na pangkarga, lalo na itong si Akiko. Kaya wala nang inaaksayang oras at sandali ang bata na nakipagtitigan na din doon sa mga mata ng dalawang mga binatilyong duko. At bumuka-buka na din ang bibig ng batang si Akiko habang winawasak na nito ang mga usal na tumama sa kanila. Agad naman na napansin ito ng koymi ng sabungan. Inawat agad ng koymi ang magkabilang grupo at sa mga pagkakataon na iyon, muling namangha at napamura ang mga binatilyong duko dahil tuluyang nawasak agad nitong si Akiko ang mga usal na tumama sa kanila. Wika naman nitong si Akiko bago muling bumalik ang mga ito doon sa kanilang mga pwesto. Hindi mo ako matatakot, kuya. Kayang-kaya kitang kontrahin. Pagkatapos tumalikod na ito, kasunod ang batang si Abo na napakatalim din ang mga titig doon sa dalawang mga binatilyong duko.
Ang dalawa naman doon sa mga binatilyong duko, napahanga ang mga ito ng sobra. Gayon paman, nag-iisip na naman ngayon ang mga ito ng panibagong paraan para makapaglatag ng mga usal at makakalamang doon sa dalawang mga batang paslit. Ilang sandali pa, inaabisuhan na ang mga ito ng kuymi ng sabungan na dapat na nilang bitiwan ang kanilang mga panabong. Sa mga pangyayaring iyon, saksi sina Nanay Candida at ang mga kasamahan nito, pati ang dalawang mga matandang amaranhig at ang mga matatandang gibong. Nakita at naramdaman nila ang mga usal na naglalaban doon sa gitna ng luna. Batid ng mga ito na kahit hindi pa nagsimula ang sultada, nagbanggaan na at nagtagisa na sa mga usal ang magkabilaang grupo, lalo na ang dalawang mga binatilyong duko at itong si Akiko. Wika naman itong si Nanay Candida. Magaling Akiko. Ha, huwag niyong maliitin ang aking apo dahil malakas ang kakayahan ni Akiko sa mga usal. Ganon din ang sinasabi ng mga matatandang gibong. Wika nitong si Tandang Tiboy nang mapagtanto na nawasak agad ng batang paslit na si Akiko ang mga ginagawang usal ng mga binatilyong duko para sana mapahina ang sistema at kakayahan ng batang paslit. Hindi ninyo madali-dali ng ganun lamang na mapahina ang kakayahan ng batang iyan dahil simula nang makalaban namin ang dalawang mga apo nitong si Nanay Candida, hindi sa loob ng sabungan o luna. Napag-alaman na namin kung gaano kalakas ang mga ito. Nakalaban namin ang mga ito ng palihim sa mga usal pagdating sa mga pangkarga, habang lumalaban ang mga ito doon sa mga ermitanyo na sinubukan din namin ang kanilang mga kakayahan. Ngunit kakaiba ang antas ng kalakasan ng batang babaylan na apo ni Nanay Candida. Kaya kailangan na makagawa kayo mga binatilyong duko ng panibagong paraan at mas epektibo na pamamaraan. Ilang sandali lamang, natahimik ng ilang mga segundo ang lahat ng mga taong nandoon, pati na ang mga sabungerong sabik na sabik na makita ang bakbakan ng dalawang mga manok.
Nakita kasi nilang binitiwan na nila ni Akiko at Abo at ng mga binatilyong duko ang kani-kanilang mga panabong na manok, ang manok na ugis at ang manok na banugon. At pagkatapos, dumadagundong na naman ang sigawan ng lahat nang makitang napang-abot na ang dalawang mga manok at agad na nagpapalitan na ang mga ito ng mga pagpalo at mga pagbayo. Pati sila Nanay Candida. Papalapit na din ang mga ito doon sa gilid ng luna para makitang mabuti ang mga naglalaban na mga manok. Pati ang dalawang mga matatandang amaranhig. Medyo lumapit na din ang mga ito doon sa luna kung saan naglalaban ng husto ang dalawang mga panabong para matunghayan nilang mabuti ang napakagandang sultada at labanan ng dalawang mga manok. Kapwa nagpapalitan pa rin ang mga ito sa iri ng mga pagtuka at mga pag-atake hanggang sa bumagsak ang mga ito doon sa gitna ng luna. Walang nakakalamang pa rin at patas lamang ang bakbakan ng dalawang mga panabong. Nagsimulang muling gumawa na din ng mga usal ang mga binatilyong duko. Agad naman na gumawa ang mga ito ng kakaibang mga usal pangkarga at mga usal na mga pangharang. Ang tatlo sa mga duko, gumawa ang mga ito ng usal para sa kanilang panabong na manok. Samantalang ang tatlo din sa mga ito gumagawa ng mga usal para sa dalawang mga batang paslit para maharangan ng mga ito ang anumang gagawin na mga usal nitong si Akiko. Ngunit bago pa tuluyan na matamaan sina Akiko at itong si Abo ng mga usal na ibinato ng mga binatilyong duko, napansin na ito ng batang babaylan at naramdaman. Kaya wala nang inaaksayang sandali itong si Akiko, agad din itong nag-uusal ng mga orasyon. Hindi man agad nito nawasak ng batang paslit ang mga usal na ginawa ng mga binatilyong duko, ngunit nagawa naman ng manok nila na makipagsabayan pa rin doon sa manok ng mga duko. Ilang sandali lamang tuluyang nawasak na nitong si Akiko ang mga usal na harang ng mga binatilyo na muling ikinagulat ng mga ito. Wika naman agad nitong si Bukan. Dalawang beses nang nagawang makontra at mawasak ng batang si Akiko ang mga usal ng duko. Ngunit nakapagkarga na ang mga ito ng mga usal doon sa kanilang panabong. Nakakatiyak akong unti-unting makakalamang na ang manok na ugis doon sa manok na banugon. Ano kaya ngayon ang susunod na gagawin nitong si Akiko?
Ilang sandali lamang, may mga dugo nang tumagas doon sa luna. May mga tumilamsik na mga dugo galing doon sa dalawang mga manok. Ngunit hindi pa rin mawari ng mga taong nandoon at ng mga mananabong kung kanino nang gagaling na panabong ang mga dugong ito. Dahil sa mga sandaling iyon, patuloy pa rin na naglalaban at nagpapalitan ng mga pag-atake ang dalawang mga panabong. Samantalang itong si Akiko, wikang paanas nito doon kay Abo nang mapansin na mayroon ng karga ang manok na ugis. Abo, kailangan kong malapatan ng mga usal ang kanilang ginawang mga pangkarga sa kanilang panabong. Dahil sa aking ginawang mga usal pambasag, hindi ko napansin agad ang mga usal na pangkarga na ginawa ng mga ito. Mabilis na umindak ng tatlong bisis itong si Akiko kasabay ng pagbato ng mga usal. Nagiging dahilan din iyon para mas lumakas pa ang kanilang panabong, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakakalamang na ng tuluyan ang manok na ugis. Tinamaan na ng sunod-sunod ang manok nila na banugon at napapatras na ito at tuluyang tumalsik doon sa poste ng luna. Pagkatapos bumagsak ito at nangangarag ang buong katawan. Ang mga dugong tumalsik kanina, galing pala iyon doon sa manok na ugis. Gayon paman, hindi pa rin sapat ang sugat na ito para manghihina ang manok ng mga binatilyong duko dahil sa mga usal na pabaon sa mga manok ng mga ito, nagawa ng manok na ugis na hindi na maalintana pa ang mga sugat nitong natamo at mas bumalasik pa ngayon ang hitsura ng manok na sa mga sandaling ito lumilipad na at papunta doon sa manok nila ni Akiko at Abo. Agad na muling naglatag pa ng mga usal ang batang babaylan. Ngunit talagang hindi na kinaya pa ng manok na banugon ang mga sumunod na mga pag-atake ng manok na ugis. Tuluyan ng natalo na ito at hindi na ito gumagalaw pa kahit na pinagpapatuka pa ito ng kuymi ng sabungan. Talagang sumuko na ang manok nila ni Carding at Magno. Napamura na lamang itong si Nanay Candida dahil napagtanto nitong kakaiba ang ginawang mga usal ng mga binatilyong duko. Batid nilang naisahan ng mga binatilyo ang batang paslit.
Wika nitong si Nanay Candida habang lumapit naman agad doon sa kanyang dalawang apo na kinuha at binitbit ang natalo nilang panabong. Kailangan kasi na lumapit pa nitong si Nanay Candida para marinig ng kanyang mga apo ang kanyang bawat sasabihin dahil sa mga pagkakataon na iyon, napakaingay na ang buong kalubluuban ng sabungan dahil sa pagkapanalo ng manok ng mga binatilyong duko. Nagtatalunan pa nga ang mga nakapusta doon sa manok na kulay ugis. Abo, Akiko, huwag niyo nang isipin pa ang mga bagay na iyon. Natalo man tayo sa unang sultada, kailangan natin na makabawi sa sumunod. Alam mo na ang dapat mong gagawin, Akiko. Naisahan ka ng mga binatilyong duko. Ngunit alam ko at batid ko na sa pangalawang pagkakataon, napaka-imposibleng muling maisahan ka ng mga ito. Tulad ng aking sinasabi, oras na para gamitin mo na ang iyong gabay. Lumapit na din agad sina Carding at Magno dahil sa pag-alala ng dalawa doon sa kanilang panabong. Ngunit nagpapasalamat naman ito nang mapagtantong buhay pa ang kanilang manok. Wika nitong si Magno. Pasensya na, Nanay Candida. Talagang hindi na kinaya ng aming panabong ang laban. Naunahan at mas nakakalamang agad ang manok na ugis.